So ngayon nga mga kaod, dito tayo sa Intramuros Bridge malapit. So dito yan sa ilalim niya mga kaod. So namamasyal tayo dito. Ito yung spot na maganda bisitahin ngayong February fourteen guys. So visit nyo na lang to. Grabe, napakaganda and sulit dito. Para kayong nasa Venice Grand Canal din. So at ayan nga mga kaod, inikot-ikot natin ang camera at pinarotate. Diba? So maraming tao na ito rito mga kaod. Gabi na yan, mga alas diyes na to or alas nuwebe. So ang dami pa rin tao guys. I think sa February fourteen crowded tong area na to. Napakaganda guys. And di mabaho. Walang amoy yung ano, Pasig River. Wala tayong naaamoy nung time na yan. So alright. So kung pansinin nyo guys, napakalinis din nung area. Di ba? So kita nyo naman. Sa mga gustong pumunta, dito lang yan sa may Intramuros guys, sa may Intramuros Bridge. So yung tinatawag nilang Intramuros Bridge na nandun sa kabila, ayun, malayo pa. So pupun-, pupuntahan natin yan mga kauod, syempre. So eto mga kauod, para sa mag-date, meron ng mga, ah, pagkain dito sa entrance pala, no, o sa labas. So dito sa area na to is yung parking ng motor. So dito yan sa harap, ay gilid mismo ng ano, Manila Post Office. So ayan, ito yung parking area guys. So may bayad dyan syempre. Ito yung Manila Post Office, ito yung nasunog dati. At ito na nga mga kauod, syempre, naglakad-lakad na tayo dito sa lugar na ito mga kauod. So ayan, diba? Wala tayong ginawa dyan kundi maglakad at maglakad at maglakad. Syempre dito lang yung mga kaod sa Binondo Bridge. Ayan. O Intramuros Bridge, di ba? So basta, yan na yun kung ano mang tawag dyan mga kaod. Ayan, di ba? Patingin-tingin. Ang hirap maging single, ano? Di ba? Palakad-lakad tayo ng mag-isa. That's called alone. <laughs> Sa mga gustong pumunta rito sa February fourteen mga kaod, so bisitahin nyo lang to rito. So I think crowded tong lugar na to pagdating ng February or something mga linggo. So ayan. Kunwari, kunwari may kachat kahit wala naman. <laughs> Di ba? So dito tayo and nagre-relax lang tayo dyan. Ayan. So eto guys, pinasok na natin ang kanyang loob kung paano ba ang itsura niya. So etong tulay na ito, ito yung Jones Bridge. Yan, yan sa taas na yan. So dito na tayo nakapag-video. Ayan, kakat ko lang dito guys kasi medyo nasiwa ako kay ate, naka-shirt kasi.
So, ayan mga kaod, may mga fountain-fountain pa dyan. Ayan, so ang ganda ng kulay ng ano dyan, pailaw. And dito maraming nakatambay. So, di ba? Napakasulit to guys, good for kids syempre, dahil may mga mascot dito. So, ayan, lalakad-lakad lang tayo. And of course, ayan yung Pasig River. Grabe, napakalupit guys, napakaganda. So, na-amaze din ako dito. Siyempre, dito maglakad na naman tayo. Ano pa nga bang gagawin natin dito? Hindi maglakad, wala tayong ka-date mga kaod. So, lakad lang. Ayan. So, eto guys, sa kanyang gilid nitong Pasig River. So, tingnan nyo naman yung mga nagde-date dyan. Or huwag nyo na lang pansinin. Nababad trip na ako eh. <laughs> So, alright guys, dito pala is mayroong mga ano dito, kainan or, uh, food. So, marami dyan. Meron pa dun kanina yung sa entrance, syempre. Mga street foods dun. And gusto nyo ba dun? So, dito medyo pricey pero sulit naman kahit papaano mga kaod. Alright, so ayan naman may mga bata. So, pwede pwede siya rito guys, mga bata syempre. And eto guys, tong area na to is, teka lang, ah, teka lang, nagbibideo sila eh. So, paano tayo makasingit dito mga kaod? Ayan, ayan. So, sisingit tayo syempre, overtake tayo, yun no. Siningita natin yung mga pa-video-video nila. So, ayan si ate, yung cameraman niya nasa likod ko na. Syempre, cut na naman natin mga kaod kasi nakapalda si ate. So, ayan guys, sa mga gusto pumunta, ito yung mga pagkain dito. Ayan, so dito guys, amoy kape dyan. Grabe, amoy na amoy ko yung kape dito sa area na to. So, ang mga kape dyan, mahilig sa kape, dito tayo. Ayan, syempre mga kauod, meron dito mga bata. Ayan, tatalon-talon pa yung bata, no? Ayan, no? So, dito naman is yung coffee. So, ayan. Grabe yung amoy ng kape, ng kape dyan mga kauod. Amoy na amoy ko. Sulit yung amoy. <laughs> So, eto guys, meron din tong photographer. So, ayan. So, makukuha nyo rin kaagad yan guys, ang result dyan or yung uh, coffee. So, eto naman is, basta maraming pagkain dito mga kauod kung gusto nyo kumain. So, ayan, picture-picture sila. Ayan, may mascot pa. Siyempre, ayan mga kauod. Oo, di ba? So, may mga mascot dito. Yun, no? So, excuse po. Kiraan lang. So, ayan, ayan, ayan. Dito tayo. Nahiya tayo ron bigla, ano? <laughs> Tatawid-tawid tayo sa mga nagpipicture, mga kaod. So, alright, dito, diretso tayo. Let's continue. Wala nang nakapalda rito. <laughs> So, kinakat natin mga kaod kasi nakakailang nakababa yung camera and parang nakatutok na sa kanilang puwet. Kaya dito. Eto guys, may takoyaki rito, eh, mga, mga kakaibang pagkain din or kilala natin pagkain. So, ayan. So, medyo mura lang naman yung takoyaki dyan is ano, um, sixty-five yata, anim na piraso. So normally is lima, di ba? Lima is fifty. So dito anim na piraso, sixty-five. So ayan guys, pwedeng pwede tayo mag-picture-picture dyan. So mga gustong bumisita rito, subukan nyo naman to minsan mga kauod, di ba? So may parking area naman dun sa labas or sa ano, gilid. So ayan, no, mga photographer mga kauod. So makukuha nyo kaagad yan sa mga gustong magpa-pictures. Alright. So eto na mga kauod, finally narating na natin ang Intramuros Bridge. So ayan siya. Ganyan siya mga kauod, di ba? Ayan oh, sa malapitan natin. Actually guys, may mga picture na ako dyan na nakakit na rin ako dyan. So the best guys for me na pwede din pwede rito, and para sa akin maganda yung area para sa mga date, di ba? And tahimik. So sa mga gustong pumunta rito is February fourteen. So I think crowded tong area na to guys. Pag ganyang gabi na, I think mga February fourteen tapos gabi. So bisitahin nyo na lang din or other day. Always open yan mga kauod, ah, sa mga gustong bumisita rito. So para aware naman lahat is open po yan. And may mga nag-iikot na mga ano dyan, mga personnel. So kaya huwag kayong matakot. I think for me, ah, for me, safe tong area na to. Alright. So good for dating. So ayan, kaka-bad trip na naman. Ay nako, paano ako mauna rito? Aha. It's all. May pa ganon-ganon pa siya, oh. It is all. Sige na, process mo na yan. Bahala ka dyan. Okay, excuse lang. Okay. So ito pa, grabe naman yan. Ay nako, makauwi na nga lang kung ganyan lang naman. Hmm, isa pa to. Diba? Ito pa. Ay nako, welcome to my vlog guys. Parang gusto ko na umuwi. So ayan mga kaod, uwi na lang tayo pag ganito. So ayan, hanggang dyan na lang muna ang ating vlog mga kaod. So narating naman natin tong ano, bridge.
Doon sa taas.
So don't forget to like and share syempre, at bisitahin nyo dito sa ano, Binondo Bridge.
Oo.
So dito lang yan sa ilalim niya banda mga kauod. So basta makita nyo yung old post office, yung nasunog. So katabi lang nun yung entrance mismo or bungad nung ano, um, bungad nung Intramuros na yan.
Ano?
So dito lang yan. So that's it. Gabing-gabi na, makauwi na nga lang.
Ewan ko sa'yo, choppy ka.